Mga ka-sports, grabe! Ito na ang pinaka-aabangan ng lahat. Official na ang Final 12 ng Gilas Pilipinas para sa November window. At pasok na ang dalawang tower ng ating bansa. Walang iba, si Kai Sotto at QMB o mas kilala nating Quincy Miller Brown. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matagal na nating hinihintay na makita ang kombinasyon ng dalawang higante sa loob at ngayong November, mangyayari na. Si Kai Sotto ang 7'3" wonder kid ng Pilipinas. Balik aksyon sa Gilas. Alam naman nating lahat na malaki ang magiging epekto niya sa depensa at sa paint. Rebounding, shot blocking at scoring inside. Yan ang pangunahing dala ni Kai. Kasama niya ang bagong local player na si QMB na may taas na 6'10", isang versatile big man na kayang maglaro ng stretch 4 o center. Kaya niya magdepensa laban sa malalaking kalaban mula Middle East. At mga ka-sports, may shooting touch pa siya sa labas. Kaya't masasabi natin ito ang Twin Towers ng Gilas Pilipinas. Ngayon mga ka-sports, silipin natin ang buong lineup ng Gilas para sa November window. Sa guards, nariyan pa rin ang ating tested leader tulad ni Scottie Thompson, CJ Perez at Dwight Ramos. Para sa wing positions, aasahan natin sina Calvin Oftana, Jamie Malonzo at Chris Newsome na kayang tumulong sa opensa at depensa. Sa frontcourt naman, ito na ang matatag na kombinasyon ni Kai Sotto at QMB, dagdag pa ang veteran presence ni Japeth Aguilar at June Mar Fajardo. Isipin nyo mga ka-sports kung dati hirap tayo sa laki at physicality ng kalaban, ngayon may panlaban na tayo. Sa sobrang solid ng lineup na ito, mas malaki ang chance ng Gilas na makipagsabayan sa malalakas na team mula Middle East tulad ng Jordan, Lebanon at Iran. Ang kombinasyon ng inside presence ni Kai at versatility ni QMB ay napakalaking tulong hindi lang sa depensa kundi pati sa spacing ng opensa. Tapos, dagdagan mo pa ng shooters at slasher guards na kung saan siguradong magiging explosive ang Gilas ngayong November. Mga ka-sports, tandaan, hindi madali ang laban. Ang mga kalaban natin ay may malalaking naturalized player at for sure, matagal na silang magkakasama. Kaya't malaking hamon ito para kay Coach Tim Cone kung paano niya paghahaluin ang Twin Towers kasama ng guards at shooters ng Gilas. Kaya mga ka-sports, anong masasabi nyo sa lineup ng Gilas ngayong November? Sa tingin nyo ba mga ka-sports, sapat na ang Kai Sotto at QMB Twin Towers combo para makuha natin ang panalo laban sa malalakas na kalaban? I-comment nyo na ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa lahat ng balita tungkol sa Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.